Alright. So mga kapaps, saan ba tayo? Dito. So ma- matapos naming biyahiin, halos isang oras kalahati, nandito na kami ngayon, papasok ng Baguio, sa may bayan mismo ng Baguio. Sabi, binabaybay namin itong national road nila. Grabe, napakatarik. Grabe naman yung lugar dito. Bundok ata ito na ginawang bayan. Dito kami sa may, di ko mabasa, Dunya something. Ah, Rim, ah, Rimando Road. Straight straight lang to. Grabe yung mga daan dito, patarik. Grabe. Ubos yung preno. Segunda. Ayan o. Ang bibilis ng patakbo ng mga ano dito. Yan, adventure. Grabe yung tarik. May gulay. <laughs> Oh, segunda lang ako mga paps para meron siyang engine brake. Hindi siya ganun tuloy-tuloy yung takbo. At least pitik-pitik na lang yung preno natin. Sayang yung preno maubos. Yan o, segunda lang pero ang bilis ng dalusos niya. Kita nyo yung mga bahay, ang ganda no. Ah, grabe pala to. Paano pag pabalik ka, paahon? La, grabe. Patay tayo dyan. Tarik. <laughs> Maubusan tayo ng preno. Grabe. Grabe. May gulay. Pagka paakyat pa lang, hirap nito. Primera lang tayo. Tapos akyat tayo pa ganun, no. Shoutout sa mga nakakadaan na dito. Grabe, first time. Laki ng ano dito. Ito yung intersection na malaki. Grabe. So papunta kami yung Kennon Road. Kennon Road lang yung ano ko, point ko ng uh, ng uh, Google Map. Yan o. twenty-five kilometers from dito sa uh, lugar na ito. Wala na akong kilalang ano dito mga kapaps, lugar. Ah, yun pala yung mga bahay na marami. Ah, yun pala yun. Ang daming bahay dun, oh. Makikita mo yung bundok, parang ginawang bahay na siya. Grabe, solid. So, akit kami. Tara. Ang bibilis ng mga ano dito. Shout out sa mga <laughs> nakatingin. Grabe, primera lang ako. Primera lang tayo. No. Kawawa segunda eh. Iyak. Gusto mo yung primera eh. Nakakaakyat to. Yan oh.
Kawawa din eh. <laughs> Segunda na tayo. Grabe yung mga kalsada dito sa Baguio. Dapat ang preno mo dito bago lagi. Pero maraming bahay, ah, building. Yan tarik nito. Kaya kaya ni smash, smash, gapang ha. Hmm, tapos preno pa. Primera mga kapaps, kayang kaya. Ano? Oh. Dali na makaahon. <laughs> Primera oh. Oh, grabe. Para aangat na yung gulong ko sa harap. Tagapang. Kaya naman bilisan to eh. Mabagal lang talaga yung nasa harapan. Pwede tayong mabertik dito. Sayang yung ano hataw natin. Hmm, pagdating dito sa dulo unahan, kaliwa, oh, tama. Di ko alam kung bayan na talaga to ng Baguio eh. Wala tayong alam dito. Yan, mga pulis. Mga enforcer natin dito, mga pulis. Tapos kakaliwa tayo dito. Shoutout sa mga nakapunta nito. First time talaga namin. Ito, circle. Kaliwa daw tayo dito, sabi ng Google Map. Kasama kong ano, naka-sniper. Okay, so andito na kami ngayon sa ano, Carlito Bishop. Ang daming tao pala dito. Ayan. Ang daming tao mga kapaps. Parang bayan na ata to ng Baguio. Kasi matraffic-traffic na eh. Kanan tayo. Kaya naman i-smash. Sa mga nalalait sa smash, walang problema yan. Hindi bumili kayo ng brand ng ano, yung mga mamahalin. Kasi ako, stipend ako kay Smash. Sobrang mahal natin yung motor natin, syempre. Ito, maintain ko lang talaga ito. Ako mismo nagmi-maintain dito sa preno, sa change oil. Lahat-lahat ng uh, basic na pagmi-maintain dito. Talagang mayroon akong sinasabing monthly P M S. Kahit hindi pa palitan, pinapalitan ko na kasi nga na-expire din kasi ang mga preno. Yan, tulad dito, traffic. Galing tayong Atok Benguet, pero pagdating dito, smooth na smooth yung smash natin. Tapos nakasingit pa tayo kasi maliit lang eh. Bayan na ata to ng Baguio. Oh, bayan na ata to, dami ng ano eh. Oh, bahala na kayo, comment nyo kung Baguio na talaga to. Baguio na ata to eh. Lahat ng uh, ano dito, yung parang S U V, ah, uh, bayan na ata to. Kasi dami ng establishment. Bayan na ata to yun. Yung Baguio Central Mall. Ayun, Baguio Central. Pag sinabi Central, eh, gitna yun. <laughs> Baguio Central. So, ito na nga. Ayun, may mall sila doon.
Ganda ng hatak ni Smash. Kasi ang kagandahan doon talagang na nabinat siya kanina doon sa ano, no. Baga na-enhance talaga yung lakas ni Smash doon sa mga bundok. Grabe. Humantong tayo sa primera, segunda. <laughs> Makahon lang. Pero basic lang naman kay Smash yan. Di ko lang sure pag may angkas na malaki. Ayon sa ating Google, papunta tayong Kennon Road, mayroon tayong twenty-four kilometers. Grabe. Mamaya naman yung pababa ng Kennon Road yun. Bakbakan na naman yung palusong. Palusong dun. May mga enforcer dito, mga pulis eh. Mga mga baril eh. Yun yung mga kagandahan sa mga ano dito, enforcer. Mga pulis. Bawal ata umovertake sa kasabay. Pwede yan. Talaga pag may kasalanan ka rito, hulihin ka talaga. Ang kagandahan sa mga ano dito, yung mga Innova, no? Kadamihan dito, karamihan Innova. Yan, no? Mga bago pa. Shoutout po. Saan kami? Dito tayo. Uh, maligaw na tayo nito. Baguio na tayo. Ibayan na eh. Diretso pa tayo. Wala tayong stoplight dito. Wala. Wala, yari tayo dito. Baka matikitan tayo. Pwedeng, hey, kakaliwa. Kaliwa, sir? Oo daw. Huwag kasabot si sir. Kasama ko. <laughs> Naiwanan yung kasama ko. Naiwanan ko siya. Hihintay natin. Sana pwede tumigil dito. Wala, nawala na. Hindi kasi sumunod sa akin. Wala namang stoplight yun. Pwede naman kumaliwa doon. Hintay natin. Nakakalito talaga dito. Pero nandito yung mga kapulisan natin eh. Nag-guide naman sa traffic. Sana hindi siya didiretso. Yari kami nito. Kaya update ko na lang kayo mamaya mga kapaps pag nasa Kennon Road na tayo or pababa na tayo dun sa Kennon Road.